Hanggang kilo ang kinuha mo doon paregalo sa yung checks?
Abay, madaming kilo.
Ah, uh-uh.
Binigyan ko eh. Kinain ay sabay ang tamis daw.
Ng ano? Ng iyong pagmamahal?
Ay nang inyong dragon fruits.
Hmm.
Oh. Yan, dadalhan ho natin ang tatay ng almusal. Yan, ay nag-text ho sa akin, di pa daw nag-almusal. Arehong kanyang dragon fruits ang ating paalmusal, kapitas lang ho. Yan ay madami pa huhukayin hong luya. Ah, kita nyo ga ho yan mga luyang yan. Ay, kakalaki ho, ultaw na. Ari yata ho yung napagkaan na eh. Yo, yung pala hong tatay. Tatay! Anong ginagawa niyo diyan?
Eh di namamahinga.
Mamahinga? Ah, kuya ako'y na naman kay diyan na eh.
Kanina pa kayong iniintay eh. Ako'y gutom na gutom na.
Aba, ay, pasensya na. Siyempre naman nag-toothbrush pa, nagmomog pa. Oh.
Hmm, ay anong gamit mong toothpaste?
Toothpaste, ay siya, ay di yung inyong produktong sa iPern.
Oh, magaling.
Oh. Abay magaling.
Oh, wala nararamdamang masakit ang ngipin.
Wala na.
Hindi nagkakasingaw.
Wala na.
Oh.
Pag nagkaka-chocolate lang, may nararamdaman.
Yun lang. Walang magagawa. Ang takaw-takaw mo eh.
Oh, anong gagawin niyo diyan?
Ala, ay gayak iyari. Pasasalabat ko na muna.
Ba, at bakit?
Doon sa itaas. Eh, wala pa akong almusal eh.
Ba, mahirap yung inyong yan, ah. Anong inyong almusal?
Ano yan?
Dragon fruits?
Aba.
Ah, nakangiti na naman kayo.
Oh, salamat. Ay, ay walas eh, pinagtira mo na naman yata doon eh.
Aba, hindi. Nilamon ko lang ang isa.
Ay kita mo, ito'y pinahihinog ko pa ng singkad at mm, gawa ng aking pamimigay sa mga followers.
Ba, ay kayo sadyang iniisip nyo ang inyong mga followers mabigyan na yun, ah.
Aba, yun, inariyan ang pag-asa ko eh.
Aba, ay sa dapat lang.
Ay,
Ay pagka nagsinog na't dumami kayo magla-live.
ay maglalay, ba't uh, bibigyan ko?
Yan, mamimigay kayo. Ba, ay, hindi niya ako chilyahin.
Ay talagang, ala, ay hindi na eh. Wala ka namang kutsilyong dala eh.
Ay para lang kayo nagbubukas diyan ng ano eh, manggang hinog, ano.
Ay, oo.
O saging na hinog. Oo, lamo na naman.
Ay, ako'y gutom na ay.
Gutom na.
Oo, alas singko pa ako din eh.
Sari-sari na. Oo. Unang kagat. Oo, masarap.
Ay, tamis na.
Ay ako'y may binigyan ng gayan.
Basta ito'y kakaunti na ang green dito. Itong mga palikpik na ito. Yan ay hinog na hinog na. Matamis na matamis na.
Hinog na hinog na.
Oo, buti nga tari hindi na di, hindi pa dinadalaw ng ibon, African bird.
Oo, at baka naunahan na naman no.
Ay, nau, nauunahan ako eh.
Oo. Tuluin kayas.
Pampalakas. Oo.
Hmm.
Ang tatay napapatahimik ko. Sobrang tamis niya. Ay ako yung... Mm,
Ikaw ga'y nagalmusal na.
ay nagalmusal na.
Hmm.
Dalawang dinala ko sa inyo. Kala ko yun yung kaya ubusin eh. Yan kay tama na.
Tama na. Nalmusal lang. Pamaya na uli ang merienda.
O siya, di aray mamaya na. Oh.
Hmm. Talagang ilang kang kilo ang kinuha mo doon paregalo sa yung checks?
Abay, madaming kilo.
Ah. Uh-huh.
Binigyan ko eh. Kinain ay sabay ang tamis daw.
Ng ano? Ng iyong pagmamahal?
Ay nang inyong dragon fruits.
Hmm.
Oh.
Hmm. Ay siya, ay lakad, lakad na doon. Kuha ang timba at hakutin mo na yung maraming luyang yan.
Mamaya na.
Ay, yung pa ay.
May ubi pa eh, ano.
O, aba yung nga eh. Itatanim ko yan.
Gaya, gaya kakainin nyo na din.
Ngayon. Hmm. Aking itatanim at pararamihin.
Oo, ay siya, sige. Aking hakutin muna yung mga yan. Oh, shoutout nyo muna ang ating mga ka-vlogger diyan.
Hmm.
At sina shoutout ho sa Ninong Bong.
Yan, shout out po kay Parimbong. Yan, ingat-ingat ha sa barko at saka sa mga taga Gubat, uh, Camarines Sur. Yan, kami ho'y galing diyan. Uh, kararating ko laang kahapon sa gabi. At sa Chicago Bulls, mga luho at mga sa Kuya Lando. Yan. Uh, God bless po sa milyon-milyong sumusuporta kay Halamanero. Sana ho, pagpatuloy ninyo ang panonood kay Halamanerong Batangueno.
Yan.
At magla-live ho akong hindi maaari. Pag uh, sobrang dami na ho ng hinog. Pa isa-isa pa lamang eh, para makapunta ho kayo sa bahay namin. God bless and good morning.
Yo. Ay galing pala kayong anay na sa loob ng Bulkang Mayon.
Oo, ay sa tabi lang ah.
Ah, sa tabi lang. Kala ko sa loob na eh.
Mm. Lampas pa kami ng malayo. Sa gubat ng Albay, Camarines Sur.
Oh, doon kayo nagpunta.
Oo, nangasal kami. Ah, ay, ako'y kawanay. Ang puwit ko'y hindi ko na maalaman kung saan ilalagay eh.
Bakit nag-init ga?
Nag-init sa layo, twenty-seven uh, oras.
Ang tinakbo?
Mm-hmm.
Aba, ay kulang pa yata yan. Ah, ang isa.
At shout out nga pala ho daw sa sa aming kinasal. Yan, at sa amin hong driver. At doon sa nagluto ng lechon na aming kasama. At kay Paring Roy. Nako, kung hindi hugwaan ni Paring Roy. Si Hal- Halamanero Hikawan, Lumbay.
Baka sabihin ay lugmaw, ano?
Sa dami ho ng, sa dami ho ng niluto.
Yo. Ay siya, salamat din daw ho kay Paring Roy. Yan, sa Bornok and Boss Inan family ho.
Yan ho, tsaka kay Paring, at sa suporta ho ng iPern. Yan, naging matatag ho ang apat na gabi ko. At sa Happy trip nga po pala kay sa misis ni Adventure.
Yan.
Yan, Adventure ni Noel. Yan. Good morning, good morning sa kanyang family.
Yan, siya daw daw. Siya, sige, ako'y mag-aalam na. May amos pa kayo.
Mm-hmm. Oh, walang yan. Tinutukan mo pa ay.
Ay, gay, ako'y maghahakot na.
Sige, kuha na ang drum.